Katawan ng taong to.
Ah, ah,
Tanggalin mo. Tantanan mo. Tanggalin mo kung anong nilagay mo sa katawan ng tao to. Susunugin kita dyan. Tanggalin mo.
ah, ah, ah,
Tanggalin mo kung anong nilagay mo rito. Tanggalin mo. Ha? Tao ka elemento? Ha? Tao ka elemento? Anong klaseng elemento ka?
ah, ah,
Ha? Anong taong anong klaseng elemento ka?
Kapre,
Kapre? Ha? Puti itim? Ha?
itim,
Anong ginawa mong pinsala dito? Ha? Anong ginawa mong pinsala?
ah,
Anong ginawa mong pinsala?
gusto ko siya.
Bakit? Hindi mo ba alam na may asawa na to? Ha?
Ah,
Anong ginawa mong pinsala sa taong to? Ha? Tanggalin mo ang pinsala mong ginawa dito, ha? Tanggalin mo! Ha?
ah,
Susunugin kita sa katawan ng babaeng to! Ha?
ah,
Susunugin kita! Ha? Gusto mo tawagin ko ang hari ng hari, hari nyo?
ah, ah,
Ha? Ha? Siya ang tatawa, siya ay papag ano ko sa'yo? Ha? Gusto mo? Tawagin ko ang hari nyo? Ha? Tanggalin mo kung anong nilagay mo sa babaeng to. Tanggalin mo! Tanggalin mo! Sige, tanggalin mo! Tanggalin mo! Anong pangalan mo? Pangalan mo! Pangalan mo! Huwag mo ako sigawan! Pangalan mo!
Ernesto!
Ernesto, pangalan! Anong apelyido? May apelyido ka, Ernesto? Ha? Ha? Ilang taon ka na, Ernesto? Ha? Ilang taon ka na, Ernesto?
Ito kasi Ernest, Ernesto Malyari na naman to.
Ilang taon ka na? Ha? Ilang taon ka na, Ernesto? Ha? Susunugin kita sa katawan na yan. Ha?
forty-six years old na naman.
Mm. Yeah.
Ah!
Ilang taon ka na, Ernesto? Ha?
Hindi.
fifty.
Hmm.
Anong katayuan mo dyan? Ha? Saan ka nakatira? Saan ka nakatira?
Sampalok.
Sa Sampaloc?
Nanginginig ah.
Mm. Sa malapit sa bahay nila? Ha? Alam mo ba may asawa to? Ha? Ha? Ha?
Ah!
Ha? Tatantanan mo ba ito? Hindi.
Tatantanan na.
Ha? Anong nilagay mong paano rito? Pahirap dito? Ha? Anong nilagay mong pahirap? Tanggalin mo, nilagay mo pahirap dito. Susunugin kita sa katawan na to. Ha?
Ah!
Susunugin kita. Huwag mo ako sisigawan.
Ah!
Ha? Huwag mo ako sisigawan. Tanggalin mo, tanggalin mo. Susunugin kita dyan. Hmm? Akala ko tao ka. Pero bisyo ka. Pati pagsasama ng mga to, ginagawa ng ginihinahadlangan mo, bisit ka. Ha? Tanggalin mo lahat yan, ha? Susunugin kita sa katawan na yan, Ernesto. Sabi ko sa'yo. Sunugin kita dyan. Hmm. Naramdaman mo ba? Ha? Naramdaman mo? Ernesto? Ha?
Oh,
Ano katayuan mo sa sampalok na yan? Ha? Anong katayuan mo?
gusto ko siya.
Ha?
Gusto ko.
Gusto mo siya? Ha? Gusto mo?
Ah,
May asawa na to, Ernesto.
Ha? May asawa to, alam mo? Ha? Ha? Ayusin mo yung pagsasama ng dalawang to, ha? Ernesto, ha? Ernesto! Isa pakiusap ko sa'yo.
Ah, opo.
Ernesto! Ayusin mo ang pagsasama ng dalawang to. Ha?
Opo, opo, opo.
Ha? Gabayan mo silang dalawa, ha? Ha? Pag hindi mo ginawa yan, Ernesto!
Ah, ah,
Ha? Pupuntahan kita dyan sa puno na yan!
opo, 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 opo.
Ha? Ayusin mo pagsasama ng dalawang to, ha? Ha? Sige, tanggalin mo kung ano nilagay mo dyan. Tanggalin mo, tanggalin mo, tanggalin mo. Hindi pala tao may kagagawan. Ikaw pala napakasalbahe ka. Kaya, kaya pala, kaya pala nahirap na hirap ang pagsasama ng dalawang to.
Pati pa niya, nanginginig eh.
Ikaw pala may kagagawan. Ha? Ayusin mo ang pagsasama ng dalawang yan, ha? Huwag mo na hahadlangan, ha? Ayusin mo, tanggalin mo kung nilagay mo dyan. Kung ayaw mo mat- masu- masunog sa katawan na yan. Akala ko ang tao may kagagawan kaya nag-iibang ano pala yan. Nag-iibang pag-uugali, gawa mo pala. Dahil siguro pag pumupunta doon, eh, gumagawa ka ng paraan para may pag-awayan. Ha? Ha?
Ah,
Bago, kakatayin kita dyan. Ayusin mo, tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lahat yan.
Mhm.